Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Philippines. Welcome po kayo sa channel ko. So video natin ngayon, pag-usapan po natin ang dahilan ng disbarment case ni Vice President Sara Duterte Carpio. Ano ba ang mga rason bakit may nag-file sa kanya ng disbarment, disbarment case sa Supreme Court? Kung medyo hindi swertihin si V P Sara, mawalan po siya ng uh, lisensya bilang abogado. May katotohanan ba? Ano ba ang tindi ng kanyang kaso? No? So before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers natin sa ating channel. Guys, maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kahit pagod tayo, nagkakasakit, pero I try to make my best, no? Kahit araw-araw tayo makagawa ako kahit isang video lamang para matugunan po ang inyong needs of knowledge sa ating nangyayari sa ating mahal na Pilipinas. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Okay. Alam natin si Vice President Sara Duterte Carpio or Inday Sara ay ikalawa sa pinakamataas na opisyal ng ating pamahalaan at hindi maganda ang kanilang relasyon ng ating mahal na Pangulo, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa kabila yan, mabait pa rin ang ating Pangulo. Si V P Sara ay naharap sa isang katutak na mga reklamo at kaso. Isa na po dito ang disbarment. Magsabi tayo ng disbar, i-disbar po ang isang abogado, pawalan po siya ng lisensya bilang lawyer. So hindi na po siya pwedeng mag-abogado kung ma-disbar siya. Example po dito si Larry Gadon, Noli Eala, former commissioner ng P B A, na disbar po sila. So hindi na sila pwedeng tawagin attorney, no? So dito, ano ba ang mga dahilan sa pananaliksik ko? Una-una, pag-amin ng nangupahan ng assassin. Kung naalala nyo guys, last year ay nagpalabas po ng video si V P Sara na gusto niya ng patayin daw, ipapatay ang first family, si Missus Marcos, si Speaker Romualdez, no? So noong November twenty twenty-four, isang disbarment complaint ang isinampa ni Larry Gadon sa Supreme Court. Tinukoy niya ang, pa-, ang pahayag ni Duterte na kumontak siya ng assassin upang patayin ang Pangulong Marcos, Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos at si Speaker Martin Romualdez kung sakaling may magtangkang pumatay sa kanya. Inunahan niya na, no?
Tinawag ito ni Gadon na illegal, immoral at condemnable. At ayon sa kanya, sapat na itong madisbar bilang abogado. Tama naman kasi si Gadon naging abogado din before at nadisbar din. Anong ikalawang <laughs> rason? Pagbanta sa paghuhukay at pag-exhume sa bangkay ni Ferdinand Marcos Senior Si Apo, idol natin yon. Mayroon ding anonymous na complainant na isampa noong November twenty twenty-four dahil sa komen-, komentaryo ni Duterte na ibaba ang bangkay ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior mula sa libingan ng bayani ha, at ihagis, no, sa West Philippine Sea bilang tugon sa pag-atake sa kanya o, pag, o sa kanyang tatay. Itinuturing ito na ilig, ng ilang experts na bilang paglabag sa profesional at etikal na pamantayan ng mga abogado. Tama naman. Pero guys ha, kung gagawin talaga ito ni V P Sara na uh, kalkalin, no, ang bangkay ni Apo uh, Marcos, sigurado ko magkagulo siguro ang Pilipinas, maubos siguro ang mga Duterte. Patay na yan, marami pa rin yan nagawang mabuti sa ating bayan, no, si Ferdinand Marcos Senior, no. So hero natin yan actually, no. Kung hindi lang napigi, kung hindi lang bumaba sa pwesto, nako, marami pa yung nagawang para sa bayan. Mga naunang kaso na pinagsama bukod sa nabanggit sa itaas, pinagsama rin ito ang mas matagal ng disbarment complaint mula pa twenty eleven. Nako, ang tagal na. Kung saan inakusahan si Duterte ng pagbugbog sa isang ta- sheriff noong siya ay pursuant mayor ng Davao. Naalala ko yun, may video yun eh. Kahit na ang kasong iyon ay hindi tumuloy sa disbarment. Okay. So ano ba ang mangyayari dito, no? Kaso ay nasa Supreme Court at sa, sa, sa kasalukuyan sinusuri, no? May humirit ding disbarment motu proprio, sariling inisyatiba mula sa mismo sa S C, Supreme Court or Integrated Bar of the Philippines, I B P. Si Duterte ay tinanggihan ang mga kaso bilang pruweba, bahala at paliwalang hindi wasto ang pamumuna. Yun po guys, no? Uh, ito guys ay very serious offense, no? Na pwede ka talaga ma-disbar kung abogado ka. So tignan natin kung anong aksyon ng Supreme Court dito. May mga ebidensya naman, may mga video ito online na pwedeng gamitin against kay V P Sara. So sa part ni V P Sara, so atarapin niya ang mga reklamo at kung wala siya sa kasalanan, wala, ma-dismiss ang kaso. Kung may kasalanan siya, naku, mawalan siya ng uh, lisensya bilang abogado. Ano ba guys ang inyong opinion sa topic natin for today, pakilagay lang po sa comment section. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo guys. Ingat po tayo lagi. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all. Please subscribe guys ha. Thank you so much. Mwah. <laughs>